Alright, another one tayo mga pre. So ang gagawin natin dito is magpanggap naman tayo na Top Global Gusion tayo.
Ang laki mo loko.
<laughs> Top Global Gusion ako pre. Dapat magpapakilala tayo.
A few moments later.
Ano naman oh, gago. Wisit!
Akala ko top global ka.
Lang, huwag tayong maingay pre kasi hindi pa tayo nakaka-record na maganda eh. Mamaya na tayo mag-ingay. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Yo, yo, yo! Top Global Gusion ako. Gusto nyo mabuhat?
Gusto mong mataekwondo?
Mabuhat. Dapat ganyan kayo dapat. Pag naglalaro kayo, yabangan nyo na agad.
Baka sa una lang yan.
Kasi pag ginabangan nyo, parang may confidence yung mga kasama nyo. Malakas to ah. Example na lang sa'yo pre. Pag may maingay kayo na kasama, di ba lumalakas yung kan mo?
Hindi totoo yan.
Uy, uy, si Kai pala dito oh. Kilala mo ako, Kai? Ako si Kairi, pro player.
May pinagluloko tayo nito ha.
<laughs> Hindi.
Play together.
Pro player ako. Pro player ako, pro player ako.
Hindi mo sinasabi mo, pulol.
Bakit di sila maniwala? Bakit di sila maniwala?
Sa mukha mo, parang ayokong maniwala.
<laughs> Gusto mo mabuhat? Oh, gugusyon ko na to ah, gugusyon ko na to ah. Gosyon core ko na to, gosyon core ko na to.
Ni konduktor, hindi pwede yan.
Same build pa din, dapat mag-build kayo yung pamalakasan.
Mahina eh.
Diba? Huwag yung mga pangmahina na build, dapat mag-build kayo yung mga pangmalakasan na mga kan. Dapat, pero dapat ang unahin nyo dito is yan, yan, yan. Yan dapat ang mga kinukuha nyo.
Mali naman yan eh.
Pro ako ah. Pro ako. Huwag kayo matakot. Huwag kayo mag-alala. Ako bahala.
Mabigat ka, Cheng.
Ito, legend, legend. Gagamitan natin ng legend. Ako bahala sa inyo. Kayo mabahala. Pro player to, pre.
Janitor ka lang eh.
<laughs> Pro player to eh. Sigurado mahirapan sila sa akin dito pag ako na yung bumirada dito mamaya. Tingnan nyo lang mabuti.
Diba? Mukhang gagawa ng kulang yan eh.
<laughs> Magsasalita lang yan mamaya, pre. Tingnan mo ako paano yung magsasalita yan mamaya, pre. Magugulat yan sila sa mga ipapakita ko dito na birada, pre. Ayan na. Na, let's go, let's go. Pasok na. Bilisan mo ka dita.
Oo, sandali. Bakit ba nagmamadali ka?
Ayan na eh. Alright. Alright. Top Global Gusion ako, pre. Dapat magpapakilala tayo.
Sa iba ka makipagkilala doon, may bakla raw, no? Ha?
Dapat alam nila yan. Kasi kung hindi tayo magpapakilala, medyo makanalanganin tayo. Kaya kailangan natin magpakilala.
Kilalang kilala yung mukha mo eh.
Diba? O, ayan pre, oh. Pre, nandito pre, oh. Pre, nandito pre. Tempo pre, ah.
Pasukin mo na.
Diba? Di puta, manyak tayo doon!
Dahil sa'yo!
Talagang binigay natin yung manyak doon, pre. Binigay ko talaga yung manyak doon. Sinadya ko talaga yung bigay yung manyak doon, pre.
Kunyari ka pa.
Kasi kailangan niya yung manyak eh. Para ganahan naman yun yung sikan. Pero mamaya, pre, kawawa yan sa akin lahat. Halos lahat sila kawawa sa akin, pre.
Wala sinabi yan.
Dito, pre, dito, pre, dito, pre, dito, pre. Dito, dito, boy! Ay, hindi isang kabaw, mintitat.
Oh, sige, haging ka, loko.
Tirahin nyo, tirahin nyo! Sayang naman yung pagka-top global ko kung mabibirada na. Lugi tayo, bay!
Yabang-yabang mo kasi.
Sige, okay lang yan. Diba?
Walang iya ka, magaling ka sumalis eh!
Ah! Di pa! Di ako mamamatay! Pugi ako!
Alam mo gaano kagandang lalaki ito.
Gago, malapit naman ako namatay doon ah. Medyo nabibirada yung pagka-top global natin dito ah. Pero okay lang, hindi pa naman nila ako napapatay. Ay, napatay na pala.
Hindi ka lang matanda, ulyanin ka pa eh.
<laughs> Hindi ko talaga pinatay yun. Sinadya ko talagang hindi patayin yun. Kasi nakakaawa kung patayin ko naman.
Aray, palusot ka pa.
Ay, di higit siyang kabaw na plikiran ako, pre.
Pahiya.
Sige lang, sige lang. Sinasadya ko talaga yun na makatakas siya, pre. Alam mo kasi, ang ginagawa ko kasi dito, pre, ha? Para makapag-farm na maayos yung kasama ko.
Palusot ka pa eh.
Ayan, oh. Ay, pro player to, pre. Sayang naman! Sayang naman! Sa mid na lang tayo. Naman, oh.
Ha? Ano?
Gago. Uy, shit! Sige lang, sige lang. Natsambahan niya lang ako doon. Nachamba lang yun. Nachamba. Nachamba, nachamba.
Hindi ah!
<laughs> Top Global Gusion ako, pre. Dapat magpapakilala tayo. Lang, huwag tayong maingay, pre. Kasi hindi pa tayo nakaka-record na maganda, eh. Mamaya na tayo magingay. <laughs> Re-reklamo na yan sila, pre. Saan yung pagka-top global mo nga niyupak ka? <laughs>
Akala ko top global ka.
<laughs> Ha? Maghintay ka kasi, hindi pa nga tapos yung laro eh. Nagrereklamo ka na.
Kanina, yabang-yabang mo pa.
<laughs> Hindi pre, hindi pa tapos ang email pre. Maghintay kayo, tatapusin ko to ng maaga.
Ha? Maaga ka mga tate, ha?
Nagsisimula pa lang eh. Nagsisimula pa lang yung mga tempo eh. Alam niyo naman siguro, pag nagsisimula pa lang yung bakbakan. Ganun talaga pag nagsisimula pa yung bakbakan, pre. Pero dito, pre, tingnan yung mabuti, pre, ah.
Wala, wala yan.
Pre, papunta dito, pre. Ay, dito, pre, oh! Pre, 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 pre!
Tuluyan mo na, tuluyan mo na!
Sige, pre! Nice! Good job! Ubusin nyo! Ako, buhay pa!
Ang buenas naman!
<laughs> Sinadya ko yun para diba? Ubos nyo yan sinasabi ko sa inyo eh. Planado yun. Parte talaga yan ng mga plano, mga ginagawa ko dun, pre.
Wala kang nagawa kahit kapraso eh.
Diba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Perfect boy. That's what I'm talking about na pangmalakasan ang mga birada. Gusion na yan.
Dito wala silbi yan.
Diba? Amen? Oh, boss.
Ang gulang na, ang buenas pa.
Diba? Sabi sa inyo eh. Sabi sa inyo eh. Diba? Wait lang. Sabi ko wait lang talaga. Kasi ang chimpo nagsisimula pa lang, boy.
Ikaw simula na buhay ka't nakita kita, minalas na buhay ko.
Yan kasi ang problema sa inyo eh. Nagsisimula pa lang yung bakbakan. Eh, nagrereklamo na kayo, diba?
Abay, dapat lang, ha?
Pag nagsisimula pa lang kasi yung Gusion ko, pangmalakasan, di ba? So ngayon, ang nangyayari ngayon, eh, sobrang lakas ko na talaga.
Puro hangin lang yan.
Kasi Gusion God to eh. Top global to eh. Pro player to eh. Naglalaro ako isang pro player eh. Pro player eh.
Bulol.
Diba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Diba? Diba? Sige, panatan nyo! Hindi ako mamamatay dito!
Patayin kita eh.
Ah, diba, ubos? Oh, diba? Easy win! Napakadali manalo!
Ratsyada na ratsyada, wala pa nga oh. Buisit!
Oh. Alam niyo naman alam niyo na. Ngayon, alam niyo na.
Buenas ka.
Alam niyo na, alam niyo na. Sabi sa inyo eh, na yung ginawa ko kanina, parte yun ng mga plano kasi alam niyo na, alam niyo na. Alam niyo na ngayon kung sino malakas.
Hindi, hindi ikaw, hindi ikaw.
Sabi sa inyo, pro ako, pro, pro ako, pro, pro, pro ako eh. Pro ako eh.
Makulit ka lang eh.
Pinamanyak ko lang yun talaga kanina, pre, kasi alam mo naman siguro na tatalunin namin sa kanila. Parang pangkan lang, pangpaswelo lang ba?
Tumigil ka nga dyan.
Tawag nito, pag nakamanyak yun siya, gaganado. Kasi ang pangit naman, tatalunin namin sila tapos wala pang, di ba ganun, nakakaawa, di ba? Yung naglaro ka na tapos hindi pa kayo masaya, di ba?
Ah, sige, maghugas ka muna ng pinggan, tapos maglaba ka, ha?
Dapat ako kasi pag naglaro ako kanina, yun nakamanyak siya, sinadya yun para mawala naman kahit papano, kahit natalo sila, eh masaya pa rin kasi nakamanyak eh. Ganun yun. Dapat ganun kayo maglaro.
Tinatanggap ko yung mga salita mo. Hindi nangangahulugang magaang na ang kalooban ko sa'yo. Mainit pa rin ako sa'yo, ha?